Kung bago ka sa channel na to, huwag kalimutang mag-subscribe sa YouTube channel ng Franline T V. Maraming salamat po. Nang makauwi si Kiko sa kanyang bayan ay agad nitong pinuntahan ang kanyang pamilya. Tuwang-tuwa ang kanyang pamilya, lalo na ang kanyang ina, dahil matagal din niyang di nakasama ang anak. Nagkaroon ng munting salo-salo ang pamilya. Habang kasama ni Kiko ang pamilya niya ay wala siyang kaalam-alam na may nangyayari na sa bahay ni Nika. Pangyayaring magiging dahilan ng lalong pagkakasira ni Isidro kay Kiko. Ganon din kay Nika. At tuloy ang pagkawala ng pag-asa ni Kiko kay Nika. Kinabukasan ay nagpaalam si Kiko sa kanyang pamilya upang puntahan si Nika sa bahay nito. Nais niya sorpresahin at muling ligawan si Nika at para tanungin din si Nika sa dahilan ng pagkipaghiwalay nito sa kanya. Pagkarating ni Kiko sa bahay ni Nika ay nasorpresa siya sa, sa pangyayaring kitang-kita ng kanyang mga mata. Si Isidro at Nika ay aktong naghahalikan sa sala ng bahay ni Nika na tila wala silang pakialam kung may makikita man sa kanila. Biglang na uminit ang ulo ni Kiko sa nakita at dali-daling sinuntok si Isidro. Ito ba? Siya ba ang dahilan kung bakit ka nakipaghiwalay sa akin? Ang tanong ni Kiko kay Nika. Oo, si Isidro. Siya na ang mahal ko ngayon. Mas nararamdaman ko kasi ang pag-ibig ni Isidro kaysa sa'yo, sagot ni Nika kay Kiko. At ikaw naman, Isidro, best friend pa naman kita. Ba't mo nagawa sa akin to? Girlfriend ko, ginawa mo? Bakit si Nika pa? At bakit ikaw pa, Isidro? Bakit ikaw pa umagaw sa kanya? Tanggap ko pa sana kung sa iba siya napunta. Pero sa'yo, yun yung hindi ko matanggap, sabi ni Kiko. Please Kiko, umalis ka na. Walang magagawa yung init ng ulo mo. Dahil si Isidro na ang pinili ko ngayon, sabi ni Nika. Mula ngayon, Isidro, huwag ka nang magpapakita sa akin dahil sirang-sira na ang pagkakaibigan natin, sabi ni Kiko bago ito umalis sa bahay ni Nika. Bago pa siya makarating sa kanilang bahay ay nakasalubong niya ang kanyang dalawa pang kaibigan na sina Dudes at George. Inaya niya itong makipag-inuman sa kanya. Pumunta sila sa isang bar malapit sa kanila at umorder ng maiinom na alak. Kicks, sobra na ata na inom mo. Lasing na lasing ka na, sabi ni Dudes kay Kiko. Hayaan niyo na ako. Heartbroken kasi itong kaibigan niyo.
Hiniwalayan ako ni Nika para ipagpalit sa best friend kong si Isidro, sabi ni Kiko sa dalawa. Hindi sagot ang sobrang kalasingan sa problema mo, pre. Marami pang babae magkakagusto sa iyo, sabi ni George kay Kiko. Iba kasi si Nika, siya ang first girlfriend ko at mahal na mahal ko yun. At saka, bakit pa si Isidro ang umagaw sa girlfriend ko? Bakit best friend ko pa? Tanggap ko pa sana kung ibang lalaki ang umagaw sa girlfriend ko. Pero si Isidro, yun yung hindi ko matanggap. Hindi ko na siya best friend mula ngayon, sabi ni Kiko sa dalawa, sabay iyak. Kicks, hayaan mo na. Nangyari na yan. Yung best friend mo ang pinili ni Nika. May tsura ka at gwapo pa kaysa kay Isidro. Marami pang magkakagusto sa iyo ng mga babae. Kalimutan mo na si Isidro at Nika. Iiris mo na sila sa buhay mo mula ngayon para madali kang makamove on. Mula ngayon, i-enjoy mo na ang pagiging single. Makakahanap ka din ng tamang babae para sa iyo, sabi ni Dudes kay Kiko. Biglang sumuka si Kiko sa sobrang kalasingan. Tara na, ihahatid ka na namin sa inyo. Sobrang lasing na lasing ka. Baka di mo na matandaan kung saan ka uuwi, sabi ni George. Makalipas ang ilang araw ay nakahanap din ng trabaho si Kiko sa kanilang bayan. Itinuon na lang ni Kiko sa trabaho ang sarili para makalimot sa sakit na ginawa sa kanya ng kanyang girlfriend na si Nika, lalo na ang sakit na ginawa sa kanya ng kanyang best friend na si Isidro. Nagsumikap siya lalo sa buhay. Lumipas pa ang ilang mga taon, nalaman na lang ni Kiko na may anak na sina Isidro at Nika. Nang makasalubong niya muli sa daan sina Dudes at George ay tinanong siya nito. Kicks, binyag ng anak ni na Isidro at Nika bukas, pupunta ka ba? Tanong ni Dudes. Hindi na siguro, Dudes, sagot naman ni Kiko. Sa katagalan ay unti-unti nang nalimutan ni Kiko ang ginawa sa kanya ni Nika at Isidro. Hanggang sa makilala niya ang babaeng muling nagpabihag ng kanyang puso na si Leia. Isang araw, habang papunta siya sa trabaho, ay aksidenteng nakasalubong niya sa daan si Nika. Hi Nika, bati ni Kiko kay Nika. Kiko, ikaw pala yan, sabi ni Nika. Kumusta ka na? Ito na ba ang anak niyo ni Isidro? Malaki na pala, sabi ni Kiko. Sa pagtatanong ni Kiko na yon ay hindi makatingin si Nika sa kanya. Oo Kiko, si Peter, anak namin, Isidro, sagot ni Nika, pero hindi pa din makatingin ng diretso sa kanya si Nika. Kiko, mauna na kami, sabi ni Nika.